Isang ama ang nagsiwalat ng umano'y insidente ng child abuse sa Lord of Peace Learning Center o LPLC sa Cotabato City noong September 3, 2025 na naganap sa silid-aralan ng nursery department. Ayon sa pamilya ng biktima na kinilalang si Baby Boy, sangkot umano ang dalawang mga guro. Ang isa ay itinali ang kamay at katawan ng bata gamit ang tali ng apron, habang ang isa ay naroon ngunit hindi nakialam. Giit ng pamilya, labag ito sa Republic Act No. 7610 o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act, gayon din sa DepEd Child Protection Policy. Sinabi rin ng ama ng bata na 2 buwan silang naghintay ng aksyon mula sa paaralan. Ngunit sila ay nagsalita matapos ideklara ng LPLC na naresolba na ang usapin. Tinawag nila itong one-sided at self-serving dahil kulang umano ang naging tugon, walang psychological help o formal na dialogo sa pamilya. Nalaman din ng pamilya na may iba pang katulad na insidente. Ikinuwento umano ng bata sa kanyang lola na minsan ay tinakpan ng guro ang kanyang bibig gamit ang scotch tape at minsan ay tinakot na gagamitan ng gunting. Tinanggal naman ng Facebook ang CCTV footage at recorded statement ng bata dahil sa child abuse content na para sa pamilya ay patunay na kabigatan ng pangyayari. Nanawagan ang ama sa iba pang magulang na magsalita kung may katulad na karahasan at hinikayat ang mga otoridad na imbestigahan ang kaso. Rufa Mokalid, NDBC, Bida Balita.